So, ayan guys, for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa, mag-upload ng video sa Shopee kung kayo ay affiliate. How to upload uh, Shopee video on Shopee video kung kayo ay affiliate. So, halimbawa wala kayong items and gusto nyong gumawa ng katulad nito. Ayan. So, halimbawa, on-hand item. So, ang gagawin nyo lang, punta lang kayo dito. Ayan. Punta kayo dito kay Shopee. Tapos, mag-search kayo. Tapos, mag-isip kayo ng mga items na pwedeng mabenta ngayong darating na Pasko. So, mag-search tayo. So, ayan guys, nag-search tayo ng toys for kids. So, try natin itong Kids Outdoor Toy Folding Scooter. Ayan. So, pindutin nyo lang. So, ayan yung lalabas. Tapos, pipindutin nyo yung arrow. So, ayan, makikita nyo na kapag nakabenta kayo ng isang peraso, yung affiliate commission niya is three percent. So, five pesos kada isang bibili. So, ang gagawin natin para makuha natin yung picture, isi-save lang natin, guys. Katulad nito. Ayan, save. Tapos, pindutin nyo lang to, save. Tapos, ito pa, mamimili kayo. So, pwede hanggang, kung, kung lahat gusto nyong i-save, ayan, nasa sa inyo. Ayun, email save successfully. After nan, nan guys, ibabak natin and pupunta na tayo. Ayan, pupusuan nyo pala guys. Tapos tatandaan nyo yung title, Kids Toys Toy Folding Scooter. And then, i-copy nyo na rin guys yung kanyang caption. Ayan. Copy, wait lang. Copy code. Ayan, i-copy nyo yung code para pag nag-post tayo sa Shopee video, i-face na lang natin. So, back tayo. Ayan, i-back nyo lang. Tapos, punta na tayo ng Shopee video. So, ayan. Tapos, punta tayo dito sa taas. Ayan, kita nyo ba? Plus. Tapos, puntahan na natin yung library. Ito. So, dito, mapupunta kayo ngayon sa inyong gallery. So, pipindutin nyo lang yan or ima-mark nyo lang po isa-isa. Ay, ano ba yan? Saan na tayo? Ayan, after nyo ma-mark, in-next nyo. Ayan, yan na po yung lalabas. And then, lalagyan natin ng music. Add music tayo, guys. So, mamimili kayo dito kung itong Shopee.
Tapos, basta mamimili kayo niyan guys. Baka kasi makopyright tayo. Ayan. Tapos, ang napili ko ay itong Feel Good. After nyan guys, ay pwede nyong lagyan ng caption dito. Ayan. Pwedeng hindi na. Tapos, ine-next nyo na siya. Tapos, tatanggalin nyo yung allow duet at saka allow stitch. Tapos, top products. Tapos, uh, ano nga ang pangalan ng scooter. So, wait lang guys, ayaw lumabas. So, ika-copy paste muna natin yung, yung kinopya natin kanina. Paste. Ay, bakit ganun? Ayan, bumalik tayo guys kasi hindi natin makita. So, ayan, i-ko, i-ano nyo lang guys, dun sa may likes. Tapos, uh, i-search nyo yung scooter. So, lalabas na yan mga mima. Tapos, i-add nyo. So, titingnan nyo kung yan ba talaga yung kinopya natin kanina. Tapos, add. Ayan, kids outdoor toy folding scooter for boys and girls. Tapos, done. Tapos, ito yun guys, hindi pala na na-copy paste yung ating ano. Yan lamang guys yung na-copy natin. Mali pala yung at. Eh, pwede nyong i-copy yung ano, yung kanyang description. So, dahil hindi natin na-copy, so magsulat na lang tayo dyan ng ano, anything. Kids outdoor uh, toy folding scooter for boys and girls. Ganun na lang isulat natin. So, ayan guys, nalagyan na natin ng caption. Ayan, lagyan nyo din ng mga hashtag kasi nakakatulong din yan. Ayan, mga hashtag trending, hashtag F Y P, tapos yan. Tapos ito, pwede nyo na siyang i-post. Ayun, ganun lang kadali. After nyan guys, pindot. Tapos yan guys, may tunog na yan. So, pinahinaan ko lang guys yung tunog. Ito yun guys, oh. Hmm, diba? Yun yung tunog niya guys. Ayan. Ganun lang po kadaling mag-upload or mag-post sa Shopee video kung kayo ay affiliate para kumita po tayo. So, yun lang guys. Sana ay nakatulong.